Ang Lalakeng may kakambal sa likod ng ulo niya. Ito si Edward Mordrake na isang mayamang lalaking nabuhay noong 19th century. Kung titingnan niyo siya sa harapan, normal lang naman siya tignan, pero sa likod niya, meron pala siyang tinatagong sikreto. Dahil sa likod ng ulo niya, dito mo makikita yung kakambal niya na mukha lang at literal na nasa likod nga ng ulo niya. Kung napanood niyo na yung Karamiya nila Barbie tsaka ni Mika, parang ganun yung nangyari dito. Sa katunayan, babae nga daw itong kakambal ni Edward, pero since mukha nga lang yung nakikita, hindi rin daw nila masigurado kung babae or lalaki daw talaga to. Ayon sa ilang kwento, hindi lang daw ito yung ibang case na meron lang ekstrang daliri or whatsoever dahil yung mukha nga sa likod ng ulo niya ay meron ngang buhay. Meron tong mata at bibig at madalas nga daw, naglalaway nga lang daw to. Hindi man daw to nakakakain or nakakapagsalita, marunong daw tong bumulong, tumawa, at umiyak. Even na mukha nga lang meron ito ang kakambal nga ni Edward, dito na nga ito nagsimulang magalit. Kaya naman para mang-inis, binubulungan ng binubulungan ng binubulungan daw nito si Edward hanggang sa mawala na nga ito sa katinuan. Tuwing masaya siya, ginugulo nga siya ng kakambal niya at tuwing malungkot naman siya, tumatawa nga lang daw yung mukha sa likod ng ulo niya. Eventually, lumapit nga sa mga doktor si Edward para ipatanggal nga daw yung mukha, pero wala ngang doktor na pumayag na gawin to. Hindi mo rin kasi talaga masisisi si Edward dahil kung ano-anong kababuyan or kasamaan nga yung binubulong sa kanya ng kakambal niya, kaya nga hindi na rin niya to natiis. Dulo, hindi na nga kinaya ni Edward yung ganitong buhay at sa edad na 23 years old, tuluyan na nga siyang nagpahinga. Tabi ni Edward, meron pa nga siyang iniwang note na nagsasabing kung sakaling mawala na nga siya, sana daw may magwasak nga daw sa mukha nga daw ng kakambal niya dahil kung sakali daw, baka daw hanggang sa kabilang buhay, bulungan pa din daw siya ng kakambal niya. Oo, nakakatakot at nakakaawa, pero medyo nakakatawa ding isipin dahil nga sa palabas na Karamiya. Ayun nga, ayon sa maraming tao, wala naman daw sapat na ebidensyang totoo nga daw yung kwento ni Edward Mordrake. Simpleng isa nga lang daw tong hoax or fictional tale given na mahilig nga yung mga tao sa mga ganitong kwento dati. May mga nagsabing inspired daw sa totoong medical condition itong nangyari nga kay Edward Mordrake na tinatawag ngang Craniopagus parasiticus na rare form of conjoined twins na yung isa ay underdeveloped at nakakabit nga lang sa ulo ng isa sa mga kambal. Even though wala namang sapat na ebidensya kung totoo nga tong kwento ni Edward Mordrake, hindi naman ito napigilan yung pagsikat nga ng kaso niya na na-feature nga sa ilang mga movies or series katulad ng American Horror Story. Kung totoo man to, paniguradong hindi nga naging madali yung buhay nga ni Edward dahil kasakasama niya kahit saan yung kakambal niya na gumugulo nga palagi sa kanya. And kung peke man to, medyo nakakatawa at nakakatakot rin in a way kasi nakita naman natin sa Karamiya yung pwedeng mangyari kung may ganito talaga sa totoong buhay. Panood niyo ba yung iconic na labanan nila doon sa may footbridge? <laughs> Nakakatakot kung totoo yan, di ba? Pero ayun nga, at least pag aatras mo yung sasakyan mo, <laughs> hindi ka nalilingon. <laughs> Kakambal niya habang nagdrive siya. "Sige, sige, sige, okay na." <laughs> So kayo ba, sa tingin nyo, totoo nga ba tong kaso ni Edward Mordrake at nung kambal niya? Or gawa-gawa lang talaga to? Comment nyo na lang. Thank you.